Yes, good noon mga kadakers. Good noon. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Uh, mga kadakers, dito po natin nilalagay yung mga alagang itik natin sa tanghali upang iwas lumpo mga kadakers. Dahil mayroong mga tubig doon sa area, tubig lang po ng ulan at hindi po malalim kaya delikado sa panahon ng tig-init. Hindi naman gaano kalakas ang ulan mga kadakers at mainit po dito sa tuwing tanghali kaya iiwasan natin yung mga alagang itik natin na nakalagay lang dyan sa area dahil malumpo po sila kapag mababaw lang po ang tubig dahil yung tubig ay tubig sa ulan mga kadakers. Sa nagtatanong mga kadakers kung ilan na ang itik ko at medyo lumiit po yung mga alagang itik natin ngayon mga kadakers dahil inalis na natin yung mga matatanda, kinaling na natin. So ang mga alagang itik natin ngayon, yung mga pinapiso natin doon sa panahon ng noong nagbaha nung nakaraang taon. So mayroon tayong malapit na mag one year mga kadakers. Panay bata pa po yan yung mga alagang itik natin dahil yung mga matatanda inalis na natin at yung iba ay naanod. So magkaroon naman tayo ng siho para dumami ulit yung mga alagang itik natin dahil napakalawak yung area natin dito. Ang diferensya ay yung mga alagang itik natin na maliit lamang. So magpapisa naman tayo ulit. Sa ngayon mga kadakers, dito natin nilalagay yung mga alagang itik natin sa fish pan. Safety po yung mga alagang itik natin sa lumpo dahil malamig po ang tubig dyan at malilim pa. So nilalagyan natin ng mga net para hindi po sila makaalis.
Sa tuwing mag alas tres ng hapon, sila po'y ipaahon natin dyan at ipastol natin doon sa area hanggang alas kwatro trenta mga kadakers. Uh, shout out sa lahat ng mga subscribers ko. Uh, thank you very much sa inyong lahat. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po at paki-share naman po yung video natin. Uh, thank you. Sa mga gustong mag-alaga ng itik at sa mga mayroon ng itik, so palagi lang kayong magsubaybay po sa ating YouTube channel. At sa lahat ng mga wala pang itik na may nais mag-alaga ng itik, ituloy nyo lang yung mga pangarap nyo mga kadakers at huwag kayong magsawa. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much. Thank you for watching. See you next vlog.